Hi po, kumusta? Makadayo TV nga po pala. Nasubukan nyo na bang magluto ng adobong puti, yung bang walang halong toyo? Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Ito na po yung mga sangkap kong gagamitin. Subukan kong magluto ng adobong puti, yung walang toyo. Ngayon ko lang ito gagawin. Susubukan ko kung ano yung pagkakaiba ng may toyo tsaka wala. Ang una kong gagawin, ipiprito ko muna yung manok. Ayan, medyo kulay brown na siya. Hindi ko lang tutuluyang ipiprito. Bahagya lang. Yung bang maging kulay brown lang yung manok, okay na. Eto, pwede na itong hanguin. Ow. Ingredient list nasa dulo po ng video ito. Yan, igisa na natin yung sibuyas. Bawang. Tsaka yung luya. Isasabay ko na rin dito yung paminta, pati yung dahon ng laurel para magisa at maging mabango yung adobong puti. Lalagay ko na dito yung manok. Lalagyan ko rin to ng Knorr cubes, kalahati lang yung ginamit ko. Ilalagay ko na rin dito yung suka. Yay!
Lalagyan ko lang to ng kaunting tubig. Tikman natin kung ano yung lasa. Masarap din kahit walang toyo. Dagdag tayo ng asin, medyo matabang pa. Ito na po, luto na po yung aking adobong puti. Isalin na natin sa isang lagayan. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.
Ako'y babalik sa ibang araw.
Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Sa inyong pintuan.